Dito sa Taytay Tiangge ang isa sa mga pinupuntahan ng maraming tao dahil sa pagbibili ng mga iba't ibang klase ng kasuotan. Dahil dito, marami na pagpipilian ng mga damit ang mga tao sa murang halaga. Halos sa mga binebenta nila dito ay mga damit na yari galing sa kanilang sariling production. Ang laki ng bilihan na ito ay umaabot ng isang haba ng kalsada. Bawat gilid ng tiangge na ito ay may pamilihan ng damitan. Matatagpuan natin sa loob nito ay may iba't ibang uri at yari ng damit na nakadepende sa kanilang produksyon, gusto ng mga tao at uso ng bawat taon. Isa sa maraming nagnenegosyo dito ay nakausap namin para sa interview na ito, na magbibigay pag-unawa sa atin ng buhay ng mga negosyante sa lugar na ginagalawan nila sa tianggian na ito. Siya ay si Luz Tanon, ang may labing anim na taon na karanasan sa pagnenegosyo.
Pakilarawan niyo ang inyong sarili at ang inyong negosyo.
Ah, ah, hindi, umpisahan ko sa umpisa. Nung u- una kasi may may amo ako. So madaling sabi, factory yun. Kumpanya ba? Ang ano ko doon ay isang mga boutique. Yung mga old branch. May mga branch kami ng boutique katulad meron kami sa Tabaco. Noong two thousand sixteen, mahina na kasi di ba nag-undoy.
Opo.
Naghina kami. Nagkanya-kanya na ng ano. Ang naiwan sa akin, boutique talaga. Bali apat. Sarado ng ano, facto- ang factory, boutique ang naiwan. Nung ano na, habang tumatagal, siyempre wala nang pumapasok sa boutique ng mga production kasi sarado ang factory. Eh, nag-ano ko sa boss ko na, ano, kasi nag-B I R kami, uh, i-close na lang kasi siyempre sayang na may binabayad namin sa B I R na wala naman kaming stocks, pati siyempre mga tauhan ko, siya pasweldo namin. Tapos nung nagsarado ang factory na ay nang buti ko noong two thousand sixteen, yung mga stocks dun, dinala ko dito sa Tiangge, nagkuha ko ng Tiangge. Bali dalawang Tiangge ang ano ko dyan dati. Mga ano pa yun, mga parang andyan sa labas yung sa Muslim, yung mga kubol-kubol ba, yung mga tent, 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 andyan sa labas.
Ah, opo.
Nung nagawa tong building na to, kumuha ko dito ng pisto. Ito na nga, kinuha. Kuha ko dito ng pisto.
Sabi, bawal daw ditong overruns. Nagsarili na akong production. Kaya itong production na to, sarili ko na.
Kumukuha po kayo ng supplier, employee, or
Hindi, ako lang. Ay, tindera lang. Nagtitindera lang ako. Nagkumukuha lang ako yung tindera. Tapos, pag yung ano, kasi ako naman, ginagawa ko, namimili ako ng tela, tapos nagtatapas ako. Eh, sobrang tumal ngayon na taon na to. Kailan lang ako nag-straight dito, siguro sa buwan pa lang. Hindi, tindera talaga ako, actually talaga. Tindera ko siya, yung tindera ko dyan. Yan, tindera ko. Dalawa yan.
dalawa po kayo nag...
Hindi, dalawa silang tindera. Nagsasalita. Tapos, nag-chinicheck ko lang siya dito pag araw ng linggo, ng gabi, kinukuha ko yung binta nila. Eh, nang bandang huli, parang hindi na naibabalik yung puhunan ko. Sabi ko, kasi matumal, ako muna magbabantay. Kaya naka one month pa lang ako dito ng street.
Bale, magkano po kinikita nyo every month po?
Sa every month kasi, be, kung, kung malakasan ka, kung malakasan, talagang malaki. Kasi sa isang araw, minsan bibenta ka na seven thousand. Pag yung ano, ten thousand. Pagdating ng December, pag lalo marami kang stocks, bibinta ka dyan talaga bilang malaki. Alam, mga almost thirty thousand, ganun. Hindi pare-parehas kasi. Pag tuwing December, papasok ng December, start ng halimbawa September. Eh ngayon September nga talang tapos na. Mahina talaga. Kaya inaasahan lang namin baka ngayon ng October hanggang December man lang. Yun. Pero nung mga nakaraan talaga, as in malakas talaga. Sa isang araw, bumibenta ko dyan mga nine. Ganito lang yan, mga nine, seven. Pinakababa ko to five.
Hmm.
five K every day. Malinis na yun. Bawas na yung sa pisto, bawas na yung sa tindera, mga ganyan. Eh, ganyan, para ano kasi, siyempre magde-December.
Opo.
Baka naman na mabawi mo lang. Kasi yun lang naman pag-asa namin ito, tuwing December.
Opo, maraming bumibili po.
Tapos, oo. Tapos yung mga bayaran ng mga Muslim, bumabalik na naman sa akin. Kaya naghina din yung mga Muslim kumukuha ng mga stocks ko kasi wala nga benta. Kaya ngayon, eh ngayon, bumabangon pa lang kami dito. Ah, ano, boss ang lang. Tapos pag kinabukasan naman, halimbawa, kasi five days kami dito. Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday, five days. Pag Martes, pati Merkules, close talaga kami. Wala talaga itong bukas, close talaga, oo.
Wala pong...
Ang pinaka, ano namin yan, kung talang tutusin, malaking kikitain mo rito. Halimbawa, ano, araw-araw hanggang linggo, Meron ka na rin pambili ng mga tela, mga sa twenty-five, mga ganyan. Malinis na lang ganyan pang tela para makabawi ka na lang. Ganun lang ang ano namin dito sa Tiangge. Dito naman sa building na to, two years kontrata, thirty thousand. Every day, two fifty. One month namin, kuryente, one hundred fifty.
Nahihirapan po ba kayo sa pagnegosyo?
It's actually, sir, ano, nahirapan ka pag walang binta talaga. Pero pag yung mabinta naman, wala kang problema, pagod lang. Yan lang kasarapan pag yung ano, mabi, yung halimbawa, marami kang customer. Ako marami ako mga customer, mga Muslim. Eh ngayon, medyo matumal talaga, medyo laylo sila. Kaya ganun din ako. Kaya, pero ngayon na December, siguro makabawi sila kasi ito lang naman pag-asa namin na yung December. O, baka, oh, ano na naman. Kasi dali naman, hindi naman ako dito sabi sumasalat o ganun, okay lang. Ano lang, relax. Pansarili lang ba? Yung gano'n. Kung hindi ka tuminda, kung magtinda ka, okay lang. Ganun lang.
Ano, ano, ano pong buwan yung mga karaniwang malakas po yung magkita?
Ay, akala hindi ba talaga malakas, di ano yan ha. Totally talaga, ang pinaka ano niyan, ngayong September, basta ber, ber, ber yan, hanggang February. Pag March, April, May, tagilid ka na dyan hanggang okay na. Madalang na yan. Pag basta hanggang September, hanggang February, March, pasok pa yan sa amin. Yung mga, mga halimbawa, yung June, July, August, super. Yan ang talagang inaangal namin, matumal talaga.
Lumalakas po ba kita niyo kapag malapit na po mag-Disyembre po?
Ay, oo. Oh, yan lang ang inaasahan talaga na pag malapit ng December. Yan talagang tutut-, tinututukan talaga namin pag mga pag malapit ng December. Kasi yung bang kahit sino, kahit saan naman talaga, di ba pag may negosyo ka, December talaga. Lalong-lalo na sa mga R T W. Ganun lang.
Mas- Masasabi niyo po ba na mahirap po magnegosyo ng g- ganito pong
Mahirap. Mahirap. Mahirap na masarap na nakakapagod. Kasi ako naman kasi hindi ko nadanas na medyo mahirap kasi lalong-lalo wala ka naman binubuhay, di ba? Oh, masasabi mo talagang hindi ka mahirap dahil wala kang, hindi ka nagsasalat, hindi ka na ano. Siguro pag may pamilya, malamang parang talagang mahirap na may ano ka, may papaaralin ka pa ng anak mo o gano'n. Siguro masasabi sa inyo na mahirap talaga. Sariling production talaga namin dito.
Dati noon una, marami akong style. Eh, sa, nagmahal ngayon mga tahi. Ang gulo eh. Kaya sabi ko, nag-isang style na lang ako. Total, patok naman to sa mga Muslim kasi kung saan saan na probinsya pinapadala kasi mga pang-office na to eh. Semi-formal na ba. Kaya yun.
Anong i- anong taon po kayo nagsimula ng negosyo?
Sa butik, matagal. Pero may boss ako doon. Pero dito, two thousand sixteen ba? two thousand sixteen, pag galing ko doon, dito na. Diyan pa kami sa labas, hindi pa mga building-building yan. Siguro kung naano niyo yun, mga kubol-kubol pa ba? Yung alam mo ba, mga, mga tent, tent, tent na ano dati. Ganun.
Ah, paano niyo po naisip na mag ganitong negosyo?
Kasi nung may butik ako, natutunan ko to na pag, ano, yung bang, parang doon ako nag-enjoy na ipatuloy ko yung ano ng boss ko ba. Kasi parang sa akin, inasa kasi ng boss ko eh. Bang, kahit hindi mo kaya, pag sinabi ko, Madam, di ko kaya yan. Kaya mo yan. Kaya pag sinabing kaya mo yan, ginagawa ko. Kaya nagagawa ko. Kaya para ako nag-enjoy. Ganun ang ano ko, life ko ba.
May specific customer po ba kayo? Or like, may customer kayo na, may specific customer kayo na tina-target po?
Ay, hindi. Ang mga target ko lang talaga, yung mga pina, dinideliver ko halimbawa papunta ng mga probinsya. Ganun, halimbawa mga kung anong mga dapat na pang probinsya, yung target na order nila bulto-bultuhan. Yun ang target ko ngayon pagkatapos ng December. Mm, kung anong nauuso ng ano na malakas sa probinsya, yun ang iano ko ngayon. Mm. Yung bultuhan lang na hindi dito i-display ng ano. Yung pa-order lang, pa-order, ganun, yan. May makakuha lang ako kahit mga tatlong customer o apat, ganun. O basta madagdag pa, okay lang yan.
May online po kayo na business?
Dati, ngayon hindi na inano ko na kasi di ko na minsan natutukan na iiwanan ako. Dati nag, pinasok ko to dati sa Lazada.
May pangalan po ba yung negosyo niyo po? Yung boutique niyo po?
Ay noon may pangalan talaga yun, ano. Kasi ang factory namin doon noon Nueva Moda. Tapos nung nagkaroon na kami ng B I R, ang pangalan ng butik namin, Audrey. Siguro pag na-search niyo na Audrey na yan, may makikita kayo noon yan. Kasi dati noon, Nueva, Nueva Moda lang yun, factory namin yun. Kaya may mga ganun. Nung nagkuha na kami ng as in boutique na talagang may, bra-, may mga branch-branch na kami, ganon-ganon. Ang pangalan ng boutique namin noon, Audrey.
May mga obstakulo po ba sa pagtayo ng business po na nakaranasan niyo po? Obstakulo, obstacles.
Wala akong naran, wala, di ako naki-experience ng ganyan, eh. Parang kasi ang pag ano namin nito, parang ano lang eh.
Parang nung, kasi di ba pag nagkwa, nung nasa labas pa kami, parang easy-easy lang. Nung nagtayo ng building, andyan na yung pagpasok mo dito, andyan na yung kuha ka na ng B I R. Ay ano, ah, business permit. Naka-register ka na. Yun lang ang ano namin.
Yung mga binebenta niyo po, may mga supplier po ba kayo?
Meron. Mga halos Muslim. Meron din hindi Muslim, pero halos kalabanan niya Muslim. Kasi sa Muslim ang ano niyan. Meron din ako mga sa tindahan kung saan saan. Dati noon, nagde-deliver akong Green Hills. Green Hills. Tapos meron ako sa Victory Mall, Antipolo, sa may simbahan.
Pinapa-deliver niyo po.
Pinapadeliver namin, pinipick up dito. Nalalamove namin, inalalamove ko. Ganyan lang. May sa Makati ako.
Tapos doon po ibebenta po. Tapos doon po ibebenta po.
May, oo, binibenta nila. May sa Makati akong buyer sa Makati na halimbawa, mga fifty peraso. Pipick upin dito, may kumukuha sa akin. Buyer ko na talaga. Every, sa isang buwan, dalawang beses siya nagpapadeliver.
Sa tingin niyo po, di, di magiging successful ang isang business kung wala pong regular na customer?
Ay, oo, mahirap. Tulad nga niyan, mga ganyan, di, di sila na ano, nagkaano sila, may mga na, na, na temporary, na close sila. Kasi hindi sila kabay, may bayaran sila dyan. Kasi pag wala pa sila gaano mga buyer na ano, yan, nakuklose sila. Kasi akala lang nila, kukuha lang silang pwesto ng gano'n.
Eh, parang strategy po kayo sa pagkuha ng customer po or nandito lang po kayo tas naghihintay lang po kayo may pumasok?
Ay, hindi. Pag una mo na kasi, siyempre, bago ka makakuha ng customer, siyempre, first time mo, gano'n. Siyempre, pag, na, pag bumili sa'yo, hinga ka na contact. Pag nag-okay sa kanila, yan, babalik-balikan ka na. Kaya, mer- ano ka ng ganyan. Kaya magkakaroon ka. Tapos, alagaan mo sila. Na pag sinabing gano'n, ano mo, anong mga wala sa inyo, mga gano'n, pag sinabing gano'n. Kung ang tela ko, andito, isisend ko sa kanila tela, pipili na, o sige, mga ganyan, tig sampo, sampo, ganyan lang sila.
May napansin ko po ba kayo sa mga hinahanap ng mga customer niyo po? Tas nag-adjust po ba kayo sa mga hinahanap gusto niyo?
Ang mga hinahanap talaga ngayon, ang patok ngayon, yung mga terno. Eh pag mga terno na yan, siyempre buyer lang, nag-iikot lang. Eh meron yan dito. Eh lalong-lalo na ngayon na ano, kasi ano, season-season sila eh. Di ba katulad ng ganon, season-season ang mga terno-terno. Katulad ng mga ano, mga kuton. Ngayon, siyempre pag yung malakas ang kakayanan, katulad ikaw, malakas ang kakayanan mo, marami kang Halimbawa, malaking ano mo, puhunan talaga, tunitunladang tela ang kaya mo. May sasakyan ka, ibubo mo yun. Kasi, ayun, ganun. Eh, pero kami mga tulad lang sa amin na kaya mo yun. Hanggang doon.
Nung pandemic po ba, nahirapan po ba kayo magnegosyo?
Eh, nung pandemic, hindi kami nahirapan. Sa totoo lang, kasi marami kami production online. As in, mas mabinta pa nung pandemic base sa nga ganito. Marami talaga, hindi talaga kami ng problema ng pandemic. Kasi malakas kami noon eh, kasi talagang ano yun eh, may mga buyer ka pa noon. Eh, pumatok yung mga online. Oh, kaya ba, ano,
Nung start po ba, nahirap po, nahirapan po ba kayo mag-adjust sa online po or
oo, medyo. Na, nahirapan kasi siyempre kung paano mo ano, lalong-lalo na ako, hindi pa man ako masyado marunong mag-ano sa ano. Talagang nang, nangangamuti talaga ako kung paano ko natutunan. Kung Tapos yun nga, minsan na akala ko lang basta-basta lang gagano ng ano, inahuli ako, kaya gano'n. Nung ako na mismo nahirapan talaga ng ano, nagsabi na ako doon sa, sa Shopee pag ano na, ipapasa ko sa friend ko na hindi na yung pangalan ko, hindi na naka, kasi hindi ko nga ano.
Pero dati po kayo po yung nagmamanage online.
Oo, ako talaga kasi ang dami-dami kong ano, ang dami sa akin nag-order, ang dami sa akin kakuha ng ano, doon sa ano. Tapos yun nga, nung hininga na ako ng mga kulay, pati ano, di ko nakayanan kasi, di ba sarado mga ano ng tinda ng mga kuhaan ng tela. Kaya wala akong nagawa.
ngayon na po na hindi na po online, mahirap din po ba ulit mag-adjust from online to physical or dahil po nasanay na po kayo dati before pandemic po, ma- na madali po?
Ano, ano, oo, may nahira, nahirapan din ako kasi ano eh, hindi na ano eh, nagpanibago ka naman uli ng ano eh, naghanap pa na naman panibagong ano eh.
Environment.
Basta, oo. Eh ngayon, siyempre, anuin mo yon kahit na ano, wag mo lang titigilan, i-go, go, go, go mo lang. Kasi nasa sayo naman yung, kung talang nahirap ka tapos anuin mo, talang walang mangyayari sa buhay mo. Kaya i-go mo yun, kahit minsan lugi ka, o go mo lang yun. Kasi, ano yan. Kasi parang nagpapanibago ka na naman. Ganun lang.
Ilang oras po sa isang araw po kayo nagtatrabaho?
Ilang oras? Eh dito kasi ang pa, eh, la- katulad sa amin, pa sa sarili. Ako nagbubukas ako ito mga nine to ten, ganyan, hanggang alas singko. Ano lang, ang unang hapon.
Ng gabi po.
Kasi ah, anuin mo yung buyer eh. Lalo na ngayon, ang buyer hindi pare-parehas. Halimbawa ngayon walang tao, mamayang gabi yan, mga hapon, sa kaya magadatingan. Ganon sila.
Depende po yung oras.
Oo, depende ang ano nila.
Dumating na po ba sa punto na nawala, nawawala na po kayong mga stock na, pang, na pangbenta po?
Oo, na one, na one time. Kasi, parang napabayaan ko ba kasi, ang tiwala ko sa tindera ko. Hindi man lang niya ako ina-update. O, Ate Luz, wala na tayong stocks ng ganito, wala na tayong ito, ganito. Kasi ang koleksyon ko ng ano, binta, Lunes hanggang Linggo. Pag Linggo nga po, saka ako mapunta dito. Makita ko, wala na kaming stocks. Kaya, kaya yun. Kaya ngayon, panibago pa lang ako. Nag, bumili ako ng mga tela. Pag yung araw ng Martes, Miyerkules, magtatabas na naman ako. Kaya pag ano naman yan, madagdagan naman itong mga kulay. Bago na naman. Kasi meron pa akong pinasok na yan. Yan, medyo masila niya na ano, kaya ganyan, ganyan. Yan. Ayan, bagong pasok ko pa lang yan. Yan na pantalon.
Marami po bang bumibili ng bago po?
Mm. Marami yan.
Paano po sa mga lumang stock po? Ano po nangyayari po, po sa
Ayun ang di ko alam. Sa akin, wala akong luma, pinapatuloy ko lang yan. Kaso gadagdag lang ako. Pero sa iba di ko alam. Sa akin, wala. Kasi isa lang, ito lang. Ngayon, nagdagdag lang ako ngayon nito kasi parang sabi ko, mag-ano ako, magdadagdag ng items nga, ayan, para maka, ano dito, partner yan.
Terno po.
Oo, terno. Kasi mga katulad sa, halimbawa sa inyo, mga estudyante, may mga ano, bumibili ng mga ganyan.
Yung mga trends po is yung terno po kasi.
Oo. Tapos yung mga matatanda, ito naman square pants. Mga ganyan ba? Ayan, na ito yung mga ganyan, mga maluluwag sa laylayan. Yan yan. Mga ganito, kasi ang tela nito, same tela lang ito gawa ko nito. Same lang yung tela niya. Ito lang ang iba.
Semi-formal po.
Oo.
Sa interview na ito, napagtanto namin na hindi biro ang pagnenegosyo, lalo na sa hirap ng panahon ngayon. Ayon kay Luz Tanon, na ang buhay niya sa negosyo ay hindi mahirap, ngunit hindi rin madali. Kailangan kumayod para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Nakita namin na mahalaga ang pagpaplano ng negosyo at ang pagtatrabaho ay dapat sipagan. Marami mga negosyante ang mga nangangarap na maging matagumpay at lumago ang kanilang negosyo. Naniniwala kami na ang lahat ng negosyante ay may sipag at tiyaga.
Nagsisipag para gumising ng maaga para magbukas at nagtsatsaga para magbenta maghapon para lang kumita. At isa sa pinakatumatak sa amin ayon kay Luz Tanon ay hanggat may pagkakataon, hanggat kaya mo pa, at hanggat may lakas ka pa, huwag kang matakot magnegosyo. Hindi naman natin malalaman kung hindi mo susubukan.